Kaya guys, kaloko nung customer ko kanina eh. Nag-deliver ako ng electronic dito sa Santo Tomas, sa Batangas, no. Tapos may isang vape dito sa Tanauan. Alam mo eh, regular yung kanyang item si ay book. Nagmamadali pa. Gusto kagad eh unahin sa kanya. Ma'am, nagpaliwanag ako sabi, ma'am, yung binook niyo po ay regular lang. Yan po ay ni regular book. Ibig sabihin po niyan eh, ngayon pong araw na i-deliver dito. Pero hindi po pwedeng ipa-priority po natin kasi regular lang po yung binook nyo. May nagalit eh, sabi daw eh, kaya nag-add na daw siya eh. Ay, ma'am, oo nga po, nag-add ka na po. Eh, binook nyo po ay regular. Lugi naman ako kapag yan lagi tatakbo ko. Eh, yun na, wala tayong magagawa eh. Regular ang ano niya eh. Tapos dito sa vape naman, wala nga idol. Kalahating oras ako pinagantay ito sa Tanauan. Lang yan na yun. Tawag ako tawag. Siguro makahigit 20 na ako. Eh tapos nung padadagdagan ko ay magpadagdag. Sabi yun lang daw ang bayad nila. Bay, kaloko talaga mga customer na lalamove eh. Para mga siraulo. Ilan pa ang customer mo ko natin ganyan-ganyan guys, no?